Ipinakilala na ang mga gaganap sa bagong aabangan na teleserye, ang Pamilya Sagrado, na malapit na natin mapanood sa A B S C B N. Sa Media Launch Cast Reveal, inihahandog ng A B S C B N Studio at Dreamscape Entertainment. Ito ay pagbibidahan sa pangunguna ni Piolo Pascual, Kyle Echarri at Grae Fernandez.
Happy birthday, Papa P!
Silang tatlo ang gaganap bilang magkapatid sa teleseryeng ito at makakasama nila dito ang iba pang mga bigating mga artista na sina Tirso Cruz the third, John Arcilla, Shaina Magdayao, Mylene Dizon, Rosanna Roces, Aiko Melendez, at ang mga baguhan sa mundo ng showbiz na sina Daniela Stranner, Micaela Santos, Elena Angeles, Ron Angeles at marami pang iba. Siguradong pananabikan ang mga bawat eksena na ating mapapanood sa istorya ng pamilya, brotherhood at pakikipagkaibigan. Ang bawat isa sa kanila ay natutuwa at excited sa mga bagong makakasama nila sa trabaho. Lalo na sina Kyle Echarri at Daniela Stranner na sunod-sunod ang project nila mula senior high at ito na naman kabilang sila sa bagong teleseryeng Pamilya Sagrado. Pagkatapos ng kanilang Media Launch Cast Reveal Conference, nagkaroon ng group photos ang buong cast at kasama ang mga boses ng A B S C B N at ang director ng naturang teleserye.
Ang premier leading man ng ating henerasyon, Piolo Pascual, at dalawa sa most promising male stars ngayon, Kyle Echarri and Grae Fernandez.
Samantala, kaabang-abang naman ang magiging papel ni Shaina Magdayao sa naturang teleserye na Pamilya Sagrado. Magiging magka-love team ba sila ni Piolo Pascual dito? Maraming matutuwa sigurado ng mga fans nilang dalawa sa kanilang pasasama ulit sa trabaho. Kaya abangan natin ang pagbubukas ng naturang teleserye.